Bukod sa relief goods at tulong pinansyal, mensahe ng pag-asa at pakikiramay ang hatid ng ilang estudyante sa Laguna para sa mga kababayan nating biktima ng Super Typhoon sa kanilang muling pagbangon sa pagsubok na kinasadlakan. Bilang bahagi po ng proyektong Share the Love, gumawa ng mga poster ang grade 6 students ng Canossa School para ipakita ang kanilang suporta sa mga biktima ng Super Typhoon. May mga mensahe tungkol sa pagpapakatatag tulad ng Hold On, Pain Ends, isang bayan tayo'y aahon at hawak kamay. Ang ilan po naman nagpaabot ng panalangin. Malayo man sa mga taong gusto nilang tulungan, naniniwalang mga estudyante na makapagbibigay ng kahit kaunting pag-asa ang makukuha nilang obra at sa mga kababayan nilang nagsisimula ng bumangon mula sa kanilang kinasapitang trahedya. Makibahagi po sa Bayan Mo Ipatrol Mo, mag-text sa e-report space, pangalan, address at ang inyong report. Isend sa 2366. Pwede rin mag-email sa e-report@abs-cbn.com o mag-post sa Bayan Mo Ipatrol Mo Facebook at sa aming Twitter account na @bayanmo at sa bmpm.abs-cbn.